Dalawang tulog na lang, tamang panahon na! At kanina, pinasilip ng Eat Bulaga Dabarkads ang mga paghahanda sa Philippine Arena na kung tawagin ni Lola Nidora ay bungalow nila. <laughs> Makichika kay Katatibayan.
Kita tayo, excited na po ako para sa tamang panahon dito sa Philippine Arena!
Pambungad kanina sa Eat Bulaga, sina Pambansang Bae at Aling Maliit habang nasa labas ng Philippine Arena. At sa loob, ipinasilip ng iba pang Dabarkads ang magiging setup sa pinakamalaking indoor arena sa buong mundo para sa Eat Bulaga sa Tamang Panahon event sa Sabado. Si Dabarkads Joey De Leon, excited na sa mala-concert na pasabog ni na Alden Richards at Yaya Dub.
Baka maghalikan pa, hindi natin alam eh. So sa Lunes, tinanong ko, ano na mangyayari? Hindi rin nila alam, walang nakakaalam. Kasi nga, yung kalye serye, minsan nagbabago yan eh. Kaming nasa panel na gano'n, hindi namin alam. At ayaw namin alamin dahil mas maganda, mas natatawa kami at nai-excite din kami. At kinikilig pa rin naman kami.
Hirit pa ni Joey, iniurong pa raw ng ibang AlDub Nation members ang kani-kanilang lakad para makitamang panahon sa AlDub at makikiisa sa paglulunsad sa ipatatayong AlDub Libraries.
Merong ililibing dapat ng Sabado, ng hapon. Ang ginawa ng pamilya, pinospone yung libing sa Linggo dahil baka <laughs> wala raw pumunta sa libing dahil sa tamang panahon.
Abangan daw sa Sabado kung ito na rin ang tamang panahon na mas mapapakinggan magsalita si Yaya Dub. Inaasahang mapupuno ang almost fifty-five thousand capacity ng Philippine Arena sa sold-out show. Pero para kay Joey, hindi na raw bale kung hindi na masungkit ang world record sa Guinness World Records. Basta good vibes lang lahat. Paalala ni Joey sa AlDabarkads.
Sa mga sasakay ng bus, inuulit po namin, ang sasakay lang po yung may ticket. <laughs> Huwag kayong sasakay tapos magpapababa kayo sa gitna ng EDSA.
Katatibayan updated sa Showbiz Happenings.